Long time no see po ah.
Meron nga pala tayong solid walk-in customer Levi's lover from Cabanatuan City at kilala siya sa pangalang Kuya Kupe. Siyempre, sa kanya ako madalas nagpapagupit nung doon pa ako nakatira sa Cruz Roja. Malamang kilala mo siya kung taga Cruz Roja ka. Dati ako yung pinapabata niya, ngayon siya ang pababatain ko sa mga Levi's natin. Napapanood na raw pala ni Bossing dati yung aming mga live selling at matagal na rin pala niyang gustong-gustong pumunta. Buti na lang ay natuloy na. Mahirap na kasi baka maubusan pa. So yon, nagpahanap na nga po si Kuya Kupe ng pangmalakasan nating Levi's color gray na medyo kupas ang kursonada niya. Tapos ko na nga lahat ng mga fit na color gray para mapagpilian niya at para maisukat niya na rin. At inalok ko nga rin pala siya ng five eleven namin na black. Sobrang solid at sobrang mura lang. Dahil kainsan na kabarangay pa ay bibigyan natin siya ng malaking discount syempre. Di kasi tumatawad si Bossing kaya ako na lang ang tatawad sa kanya mamaya. Para ganahan si Bossing mamili at makarami ay sinabi ko na nga pangmalakasan nating discount. Sinabi ko nga na less five hundred siya bawat isa. Medyo nalilito pa nga si Kuya Kupe dito dahil napakasobrang dami kong inilalabas sa kanya na Levi's. Hindi tuloy siya makapili ng maayos. Pero sabi ko ay isukat niya na para makita natin yung fit at malaman niya kung ano yung bagay sa kanyang lapat. Kaya isinukat muna ni Bossing. At shoutout nga pala sa ating kainsan, Ma'am Annabel De La Torre watching from Bataan, November Rain watching from Cagayan de Oro, at kay Sir James Logyuman. At shoutout din kay Sir Saison Antipuesto Jong watching from Davao City.
So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from Cabanatuan. Siyempre, kabarangay natin sa Cruz Roja. So yun, mara, um, meron pala tayong mga kainsan doon sa Cruz Roja. Ito, nakakuha nga si boss ng five oh five. Ayan, sobrang solid na nakuha ni sir. five oh five.
Solid, solid, solid.
Uy, grabe. <laughs> Napaka sobrang ganda.
five oh five Levi's.
Yes, legit po ba yung Levi's?
Legit, legit.
Legit na legit. So yun, napaka sobrang ganda na nakuha ni Sir. five oh five na dry cream. So yun, wala, naubos kasi yung mga sale namin. Kaya brand new na lang yung inalok ko. Siyempre, konti na lang idadagdag. At syempre, dahil ka barangay, malaki yung discount. <laughs> Okay, so malalaman nyo na lang po yung discount pag nandito na rin kayo sa Coleens. Basta walk-in customer po, binibigyan ko ng malupit na discount. Sinasagad ko hanggang buto. At nakakuha nga rin po pala si boss ng five oh one extended patch. Isa sa pinakamahal na Levi's, syempre five oh one button fly. Pero mura lang dito. Malaki yung discount pagka naka-follow ka sa aming page, napapanood mo yung aming uh, live selling. Kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang kami matatagpuan sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Boss, legit po ba?
Legit na legit.
Yo.
Kuha na kayo mga kainsan.
Ayun, <laughs> grabe, solid. Maraming salamat po. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.
Yun na nga yung final na nakuha ni boss, yung five oh five natin na dry clean soft denim at semi-stretch. Parang five oh one na kasi lumapat yon, kaya yun na yung nakursunadahan ni Bossing. Maraming salamat nga po pala sa pagpunta Kainsan. Sa susunod po ulit. At sa mga gustong pumunta, nako, wag nyo nang balakin. Puntahan nyo na agad dito sa Cabanatuan ng Coleens, baka maubusan ka pa. Syempre, bago kayo pumunta ay tumawag po muna kayo or mag-P M sa aming F B page. Limited lang yung aming Stocks at madaling maubos, kaya importante po yon. Marami rin kasing nagpupunta na nasi-zero. Kung sakaling tumawag po kayo ay ipa-reserve nyo na yung size at fit na gusto nyo para pagdating nyo po ay isusukat nyo na lang mga kainsan. At ako naman ang bahala sa inyo sa discount. Sasagad ko hanggang buto, hanggang lalamunan.
Siyempre.
Ganyan tayo dito. At meron pa tayong pakape, syempre original. Nga pala mga kainsan, kung ang hanap nyo ay sale, ubus na po yung ating six nine nine pababa. Kaya ang aabutan nyo na lang dito ay yung mga brand new natin at yung mga pangmalakasan natin na one five pataas. Maraming salamat sa panonood mga kainsan. Kung taga Cruz Roja ka ay pakishare naman ang aming video.
Boss, ingat. Thank you, thank you. Ingat po. Kuya Kope. Thank you. Thank you, ma'am. Ingat po.
Kainsan, gusto mo ba makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans dito sa Coleen? So yon, magmamain ka lang, first to mine basis po tayo. Meron tayong cups, ayan, may silver top, konti na lang yung cups natin, at meron din tayong denim tracker jacket na lunar. So yun, halos kompleto kami dito. Meron kaming mga brand new na Levi's, may mga five oh one at slightly used. Ang price range natin ay three for one thousand to two thousand five hundred para sa ating mga used at slightly used. First to mine basis lang tayo mga kainsan. Thank you for watching. Bye-bye.